Hello mga buddies! Ayan, so dinala dito sa school ang aking parcel. Ayan, so from Shein. Ayan, so i-unbox ko to ngayon. Ayan, para <laughs> excited ako sa in-order ko. Nag-shopping ako kasi di ako makalayo sa bahay. Hindi ako makaalis, di ako makapunta ng mall. Kaya dito na lang ako nag-shopping sa Shein. Ayan, tinry ko lang naman. First time ko to, first time ko mag-order sa Shein. So, eto. Ayan, so eto ang aking in-order. 1, 2, ayan, 3, <laughs> madami, 4, and 5. Ayan, tama siya, 5. So, tingnan natin guys ang mga pinag-order ko. Ayan, kung kasya ba sa akin. Wala ako ang aking size. Ayan. So, I like this color. Wow, very good. Oh, diba? So, very, ano, fashion. Ayan. So, hindi ko alam kung kasya sa akin. Pero baka naman kasya sa akin. Maganda, maganda siya. And then, ito t-shirt lang to eh. Alam ko, t-shirt lang to. So, ayan. Wow, ayan o. Ayan, nagustuhan ko kasi itong ano, maganda yung tela ha. Ayan, nagustuhan ko kasi yung print niya. Ayan o. Ang print niya, yung teaching is the word of art. Ayan. So, I think kasya sa akin to. Baka malaki pa. Dapat pala siguro ang ano ko lang medium. Pero mas maganda na yung mas malaki kaysa sa mas maliit. And then, second, third. Ayan. So, ito naman. Ayan, memories. Ayan. Collect sweet memories. Ayan. I just want to collect memories. So, talagang malaki siya. Dapat talaga is, ano, medium lang. <laughs> Mukha siya malaki. Pero, ano, kasi tinansya ko lang yung size ko. First time ko kasi mag-order dito sa Shein. Kaya, hindi ko alam yung mga sizes nila. Pero, ayan, tingin kasya lang din naman. And, fourth one. Ayan, fourth one. Ito na ang, ayan, so ito rin. Ayan. Wow, ganda nito. Ayan, I love it. <laughs> And so, type ko yung mga ganitong style ng, ano, ng blouse. Yung mga, ano siyang ganyan, sleeveless, tapos, ano, diba? And last one, ito pa, tingin ko, ano to eh, dress to eh. Nagandahan kasi ako dun sa style niya. I don't know if, ano, if, hala, malaki yata. So, it's a big size.
Ayan. Pero okay lang siguro ito sa akin. Ayan. Mas maganda na yung mas malaki. <laughs> Ayan. Maganda pa siya yun. Ang ganda ng kanyang neck. Ang ganda ng kanyang neck dito. Ayan. So, all in all, ayan, satisfied naman. Wala namang mga damage. Ayan. So, yung sizes ko, I think medium. Ayan, I think medyo malalaki sila. Pero, medyo loose lang ng konti. <laughs> Nagpapapayat na kasi ako. Ayan. So, guys, ayan o. Ayan, thank you, Shein. Ayan, sa magandang, ano, at sa nag-deliver. Ayan, bye-bye!